Ayan mga kalingap, at nandito tayo ngayon sa McDonald's sa Sipocot. Kasama po natin sina Kalingap Rab at ang Hagibis. <laughs> Ayan. Papunta po tayo ngayon sa landing pad Naga. At magbablog po dun sa mga scout po doon ng uh, kasama natin. Ayan mga kalingap. Diyan po sila sa loob. Ayan na mga kalingap, at tapos na pong kumarain. Kami po ay mapunta na rin sa landing pad. Let's go!
Na ano
Oh, <laughs> Nagkag nagkagulatan ano?
Gagala tayo ba pa no?
May nalimutan yata dun.
Wala.
Yung, lar yung laruan.
May laro doon?
Oh, may libre ba kang laruan? Ayan mga kalingap, at nandito na po kami sa Naga.
Mamaya, ma-vlog na mamaya.
Ito po sa ano, uh, Lotus uh, Blue Hotel. Ayan mga kalingap. Si Bibi Rabo. Darating lang po namin dito sa Naga mga kalingap. At papunta po kami sa landing pad.
Dapat yun ang bantayan.
Punta tayo sa loob. Mapasok pa tayo sa loob.
Hmm? Mapapicture daw yun. Mapapicture daw. Ito na mga kalingap. Mapapicture pala sana yung ano.
Ano
<laughs> Pupupuan pala po si ano, pupupuan si Rabay sa taas. Ayan mga kalingap. Pupupuan lang pala si Rabay. Kaya doon tayo sa taas.
Coach Ray din daw, Coach Ray. Coach Ray, pupo ka daw din.
So, tapik eh.
Ano ito doon?
<laughs> Beshi, pupo ka din.
Busy.
Papupo ka din kay Manjun. Pupo.
Third floor pala po mga kalingap.
Anong mall to? Lotus?
Hmm? Oo, oh, Lotus.
So ayun po, andito po tayo ngayon sa Lotus. Lotus Mall. Sama natin ang mga Hagibis Boys at si Super Max. <laughs> Pag pag ganun, ganun lang. Simple, simple, ano?
Mm.
Iba yung bro, iba yung.
Pahingalo. Pahingalo.
Pahingalo daw.
Ano, pahingalo. Ayan, pahingalo guys. Pahingalo muna tayo. Dito sa gilid.
Ayan mga kalingap. At
Palang gabi. Kasama natin ang Hagibis. Hagibis Squad.
ang daming bodyguard ni <laughs> ang daming bodyguard ni Rabay, mapupo lang.
Dami yung bodyguard na Rabay.
<laughs> Ang daming bodyguard ni Rabay, mapupo lang. <laughs>
Mapupo na si Rabay, ang dami bodyguard. Tayo. Oh.
Hmm?
Bodyguard ni Rabay, dito tayo lahat.
Ayan po, P D Plague.
Andyan ka na naman.
Ayan mga kalingap. At ayan mga kalingap, at nag-iikot-ikot kami dito sa ano, mall.
At ayan. Ayan mga kalingap, at mababa naman po kami. Bibili kami ng mga grocery para po dun sa landing pad. Ay, mga kalingap. Sabi na po.
Okay na yan.
Unahan po.
Kaya ako mga akong konti ano.
Hmm.
Sabi nag-counter no. Konti lang.
Dito, ito, ito. Try mo na daw.
Para may kamukha si ate.
Yun na.
Isipin mo kung sino kamukha niya. Bro, may kamukha sa isip mo. May kamukha si ate.
Tignan mo sir.
Viva Max
Tignan na. Paano tignan? Bakoto.
Kay kay ba na niya, no? Iyo. Taga Bicol ka, no?
Taga Rigdi lang.
Taga
Naga.
Ka. Kilala kita.
Padalan.
Kilala kita ah. Ayusin mo.
Ayan mga kalingap, at nagbibili na po sila ng mga grocery doon po sa ano, sa baba, at hinatid na po namin yung mga kutsyon at unan sa van. Ayan mga kalingap, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan mga kalingap, at ay naglabas si Jackson. Okay na po, nakapag-grocery na. At kami po ay masakay na din ng ano, mga grocery. At mapunta na po kami dun sa ano, landing pad. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Mega love shoutout po mga kalingap.
May camera sa likod. Mga binabalak, sama na rin po start. Bata mo na to.
Malabo naman yun, hindi ko mata. Hindi magtatagal, lalabo rin ang paningin ko. May salamin na yan.
Lalakas talaga ng ano, ng hagibis.
Yes. Walang mahina.
<laughs>
Agis na natin to, malakas na tayo.
Ayan, thank you po. Ingat po. God bless po sa inyong lahat. And more blessings to come. Bye-bye. Ayan mga kalingap, at nandito na tayo sa landing pad. Ayan, maraming salamat bro.
Ay, welcome.
Ayan. Dito na po tayo mga kalingap. Maraming maraming salamat po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan po. Ayan.
Hindi ka bro, hindi ka nag-vlog bro.
Ayan, bye-bye.